Yan. Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, i-flex ko lang yung aking tanim na bell pepper. Ito ay tanim ko pa last year, guys. Pero nung winter, pumangit sila kaya inalis ko lahat yung mga dahon. Tapos pinagpuputol ko. Tapos ito nang nangyari. Gumanda na siya. Tapos dumami na rin siyang bunga. Yan guys, oh, yung aking bell pepper. Yan. Oh. Lumaki na rin yung kanilang ano, mga bunga. Ito. Yan. Oh. Eh di, may libre na naman tayong sili. Napakamahal pa naman nito guys sa ano, store. Yan oh. Yan. Marami na silang bunga. Ito pa. Hindi ko sukat akalain na ganito ang mangyayari. Gaganda pala sila kapag pinutulan. Tapos inalisan ng mga dahon-dahon. Ito noon guys, totally kinalbo ko. Lahat walang natirang dahon. Ayan oh, lalaki na ng bunga. Ayan. Oh. Tapos ito pa. Yan, marami na silang ano din. Marami na rin ano, yan, bulaklak. Yan. Marami na rin siyang bunga. Tapos, ito pa. Oh, diba? Yan, maraming bunga at marami ding bulaklak. Yan, maliliit yung ano niya, bulaklak. Tapos, ayan. Ito guys, ano, yung mga pinag-alisan ko lang ng mga buto ng bell pepper na binili ko sa ano, store. Yan, tapos tinanim ko lang. Tapos tumubo na, oh, di ba? Libreng buto. Libreng buto ng bell pepper. Kaya guys, yung mga buto ng bell pepper na binibili nyo sa tindahan, huwag nyong itapon.
Ipunin nyo tapos ilagay sa init. Tapos after nilang madry, pwede nyo nang itanim. O di, may maganda na kayong tanim na bell pepper. Ayan. O. Nakalibre na. Ayan. So guys, dapat magtanim na din kayo. Kahit sa paso lang, tutubo ang mga to. Oh. Itong pinakamalaki. Ayan. Ang cute pa nito, oh. Ayan. Okay guys. Maraming salamat sa pagsama sa akin. Don't forget to like, share, and subscribe. God bless everyone.